Good morning, mga sis! Sabado nga pala ngayon. Ipapakita ko lang sa inyo ang routine ko sa trabaho tuwing Sabado. Tapos na pala akong maglinis sa bahay ng amo ko. Last ko talaga na ginagawa ay ang magtapon ng basura. Sinisegregate pala namin ang mga basura. Doon sa may pula, doon yung tapunan ng mga damit na hindi mo na ginagamit. Yung nasa gitna ay tapunan pala ng mga bote at mga babasagin. At dito naman ay ang mga karton at mga papel. Tapos yung mga plastic naman at saka yung mga nabubulok na basura, may sarili kaming basurahan. Ito kasing tatlong basurahan na to, itong para sa papel, bote at saka sa mga damit nakahiwalay. Simula sa bahay ng amo ko, siguro naglalakad ako ng mga isang minuto. Malapit lang naman. Yun namang basurahan namin para sa plastic at saka sa mga nabubulok. Nilalagay ko lang dun sa harap ng bahay ng amo ko. Tapos may naglilibot para kumuha. So tapos na ako sa trabaho ko ngayong araw, pwede na akong umuwi. Tuwing Sabado, 2 hours lang pala ako nag-work dito. Nag-ayos lang ako ng mga bed nila at saka nagta-tidy up na rin. Inayos ko na din pala yung plate nila for lunch. Sa mga oras na yan, nagre-ready na ako para umuwi. Magbibihis lang muna ako tapos maglilinis ako ng kwarto. Nakasanayan ko na na bago ako mag-day off, nililinis ko talaga muna yung kwarto ko. Nakakahiya naman sa amo ko, baka sakaling pumasok siya dito. Well, hindi naman talaga sila pumapasok dito kasi sarili kong kwarto to. Pero hindi rin natin alam kasi wala naman ako dito pag day off. Malay ko ba kung sinisilip niya yung room ko, diba? Kaya mas mabuti na yung malinis ang room ko para hindi nakakahiya sa kanya. And gusto ko pag dumadating ako ng Monday, malinis ang kwarto ko. Mag-ayos lang ako saglit, then iro-room tour ko kayo mamaya. Ipapakita ko sa inyo yung buong kwarto ko. Sorry nga pala mga sis kasi ito lang yung kaya kong ipakita sa inyo sa loob ng bahay ng amo ko. Hindi naman ako pinagbabawalang mag-cellphone. Alam ko na sabi ko na to sa mga vlog ko dati na ayokong mag-vlog sa loob ng bahay ng amo ko kasi gusto ko silang bigyan ng privacy. And nag-iingat din ako. May mga CCTV kasi sila dito sa loob. And isa pa, same lawyer ang mga amo ko. Mahirap na baka tayo'y makasuhan pag nalaman nila na naipost sa social media ang kanilang bahay. Alam ko naman na hindi yun magagawa ng mga amo ko dahil sobrang bait ng mga amo ko. Yun nga lang, advance tayo mag-isip, diba? Mas mabuti na yung advance kaysa naman magsisi ka sa bandang huli. Kaya tayong mga OFW, mag-ingat-ingat lang tayo sa mga actions natin. Nang sa ganun, hindi tayo napapahamak. At saka yung trust na binibigay ng mga amo, wag nating sayangin. Kaya sa mga vlogger na katulad kung gusto nyo mag-vlog sa loob ng bahay ng amo nyo, magpaalam kayo. Pero ako, para sa akin, hindi ko na sinubukan. Mas okay na wag na lang. Binubuksan ko pala ang bintana ko ng mga ilang minuto bago ako umalis. Para naman mapalitan yung hangin sa loob ng kwarto ko. Pero bawal nga buksan kasi may heater kami. Binibilisan ko na lang ang pagbukas tapos sinasara ko din agad. Alam nyo ba na high-tech tong bahay nila? Tignan nyo yung mga bintana nila, diba? Ipipindot mo lang tapos kusang bababa na siya. Tapos na-ooperate din yan ng amo ko sa mga cellphone nila. Pwede nilang buksan at isarado yung mga bintana gamit ang cellphone nila. Naalala ko pa nga dati nung bago ako dito, nagulat ako, akala ko minumulto ako. Paano ba naman naglilinis ako, bigla-bigla na lang sumasara yung bintana. O kaya naman bumubukas. Yun pala naka-timer. Pag kasi summer dito, mainit talaga. Kaya kung nasan yung araw, sinasara nila, tinatimer nila gamit ang cellphone nila. And pati yung gate nila, pwede Nilang buksan at isara gamit ang cellphone nila.
Kaya
Kahit nasa ibang bansa sila, kaya nilang buksan at isarado yung gate.
O, di ba ang galing?
Mapapasana all ka na lang.
Kasi
dati naalala ko, nakalimutan ko sa apartment yung susi ko. Tapos sakto nun wala sila dito, nasa bakasyon sila. Tapos yun, binuksan nila yung gate para sa akin kahit nasa malayo sila.
O, di ba ang galing?
May elevator pa sila.
Ang sarap maging mayaman, no?
O siya, tama na yung imagination, madam. Mag-proceed na tayo sa room tour para makauwi ka na. Ito nga pala yung bed ko, single bed lang siya. And then meron akong side table, tapos may lampshade. Meron din akong study table, dyan ako kumakain. At saka cabinet, lagayan ko ng mga foods ko. Meron din akong sariling rice cooker dito sa room ko. Pero sa akin yan, dinala ko lang dito. Dito naman sa left side, meron ako ditong built-in na closet. Kunti lang naman yung damit ko dito kasi nag-uniform ako pag nagtatrabaho. Kaya puro lang pambahay at saka mga pajama ang mga nandyan. Dito naman tayo sa aking CR. Meron ako ditong sink na may kasama na siyang drawers. Diyan ako naglalagay ng mga pang skincare routine ko, char. Dito naman meron akong toilet bowl at saka shower. At ito na yung pinaka-favorite ko sa lahat. May malaki akong salamin. Gusto ko kasi talaga sa kwarto may malaking salamin. So yun lang, uuwi na ako kaya patayin na natin ang mga ilaw. At isasarado ko na din ang pinto. Fast forward na pala tayo, mga sis. Andito na pala ako sa apartment namin. Hindi na ako nag-vlog sa metro kasi alam kong sawang-sawa na kayo doon. Palagi na kasi akong may vlog doon. So paano ba yan, mga sisi ko? Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Wala naman kaming pupuntahan ngayong Sabado. Kaya magpapahinga lang muna ako. Sa mga hindi pa po nagpa-follow, please follow po my page para updated kayo palagi sa mga vlogs ko. Salamat sa panonood. I love you all. Bye!